Hi, ako si Doc Carlo Trinidad, and today, pag-uusapan natin ang lima sa mga commonly prescribed medicines ng mga doktor. Ang unang gamot natin ay ibuprofen, more commonly known as pain reliever. Kadalasan, ginagamit siya para mawala ang mga sakit sa muscles o sa ulo. Pwede rin siya pag may arthritis ka. Para sa mga babae, iniinom rin siya pag mini-menstrual cramps or dysmenorrhea. Available to over the counter, meaning hindi kailangan ng prescription. Ang usual dosage for adults or kids na 12 years old and above ay 1 tablet every 4 to 6 hours. And if you are self-treating, maximum of 10 days mo lang siya pwedeng inumin. Otherwise, kailangan mo nang magpa-check sa doktor kung hindi pa rin nawawala ang inyong pain. Importanteng sundin ang prescribed dosage dahil nagdudulot ng ulcer sa sikmura at pagsakit ng tiyan ang sobrang dosage ng ibuprofen. Ito naman ang metformin, ang gamot para sa may type 2 diabetes. Iniinom ang metformin para bumaba ang blood sugar. Hindi nyo to mabibili na walang prescription from your doctor. At kadalasan, ang starting dosage ay 500 milligrams or 1 tablet taken with or after breakfast per day. Gradually o unti-unti na lang dadagdagan ang dosage. Depende sa reaksyon ng katawan at sa sabi ng inyong doktor. Alalahanin na kapag sumobra ang pag-inom ng metformin, posibleng mag-cause ito ng stomach pain, diarrhea o pagtatae at panghihina. Next na gamot ay losartan. Iniinom to ng mga may hypertension or high blood. So, nagpapababa siya ng blood pressure at nakakatulong para bumaba ang risk ng pagkakaroon ng stroke, heart attack at kidney problems. Hindi nyo rin to mabibili ng walang reseta galing sa inyong doktor. At ang usual dosage niya ay 1 tablet once or twice a day. Depende kung ano ang sabi ng doktor ninyo. Kapag sumobra ang iniinom na losartan, posibleng mahirapang huminga, mahilo at tumaas ang potassium level sa dugo na pwedeng magdulot ng sobrang bilis o sobrang bagal na tibok ng puso. So ito naman ang omeprazole, also known as a proton pump inhibitor.
Tinitake to pag may impacho o kaya pag ina-acid sa tiyan o kapag may ulcer. Pwedeng bilhin ang omeprazole either over the counter or with a doctor's prescription. Ang usual dosage nito ay 1 tablet a day, first thing in the morning for up to 14 days. Pag hindi pa rin nawawala ang nararamdamang sakit after 14 days, kailangan ng magpakonsulta sa inyong doktor. Kapag sumobra ang iniinom na omeprazole, posibleng mahilo, sumakit ang ulo, sumakit lalo ang tiyan o kaya'y magtae. Ang last na gamot natin ay Co-amoxiclav. Isa siyang antibiotic na ginagamit para sa bacterial infections. Kasama na dito ang mga ear and sinus infections, urinary tract infection or UTI, pati na rin ang mga skin at dental infections. Hindi nyo to mabibili na walang reseta galing sa doktor. Ang usual dosage niya ay 1 tablet taken 3 times a day. Pero pag sa bata, posibleng mas mababa ang dosage. Tinitake ang Co-amoxiclav for 5 to 14 days, depende sa type ng infection. Kapag sobra-sobra ang iniinom na Co-amoxiclav, posibleng magtae or worse, mag-seizure. In general, safe naman lahat ng gamot na pinakita ko sa inyo today. Basta, tama ang dosage. Nagiging delikado lang ang mga ito kapag tinake ng hindi ayon sa reseta ng doktor or kung hindi naman ito nireseta sa'yo ng doktor mo. Laging sumangguni o kumonsulta sa inyong doktor ukol sa pag-inom ng mga gamot na ito. At alalahanin na marami ng maling impormasyon tungkol sa kalusugan ngayon online. Kaya ugaliing mag-research at mag-verify ng mga impormasyong ito. Kung may nararamdamang masama sa katawan, magpatingin sa inyong doktor. Again, ako si Doc Carlo Trinidad. Thank you for watching.